Hello guys, Raidenlon Vlog nga pala. Kung bago ka palang napadpad sa channel ko, mag-subscribe ka na, at huwag kalimutan click ang notification bell button, para updated ka sa mga bidyong katulad nito. Lahat ng bagay pinaghihirapan. Di matamis ang tagumpay kapag walang paghihirap na nararanasan. Huwag mong isiping mahirap, isipin mo yung pangarap. Hindi baling natalo, importante lumaban. Tips para hindi ma-disappoint. Huwag kang mag-expect. Kapag wala ka ng paki sa maraming bagay, dun ka lang sasaya. Natural lang na may mainggit sa'yo. Masanay ka na. Pagkakamali ang patunay na sinubukan mo ang isang bagay. Kalimutan ang nakaraan, pero tandaan ang aral. Ang tiwala mahirap hanapin, pero madaling mawala. At dahil malapit na matapos, mag-subscribe ka na kaibigan, para updated ka sa mga bidyong katulad nito. Thank you for watching. Raidenlon Vlog.